Kinilala ng Police Regional Training Center o PRTC Bicol ang kabayanihan ng kanilang estudyante sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC ng Batch Pinagpala na si Police Senior Master Sergeant Crisanto Masagca ng Regional Learning and Doctrine and Development Division ng PNP Bicol matapos na manguna sa pag-apula ng sunog sa isang poste ng kuryente sa labas ng isang bahay sa kanilang barangay sa Tagas, Daraga, Albay noong Nobyembre 22. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Llenaresas, ang ipinakitang kabayanihan ni Masagca ay patunay na naisasabuhay ng kanilang mga mag-aaral ang mga itinuturo nila sa paghubog ng isang mahusay at maaasahang mga alagad ng batas. Mahalaga rin aniya ang pagkilalang ito para maging inspirasyon sa iba pang men in uniform.
Unang-una, napakaganda ng ginawa ng isang estudyante natin na PSSLC dahil nakakataba ng puso yun, dahil magre-reflect yun sa Regional Training Center as mentor na nakatulong siya sa kapwa, kahit naka-on pass yung ating estudyante, nakatulong siya sa nangangailangan ng tulong. Ma-encourage ito sa ating mga kapulisan na naging example itong isang pulis natin na undergoing SLC. Sabi nga, itong SLC na ito on more on leadership training at least nakapag-contribute sa ating community.
Kwento ni Masagca, on pass siya noong araw na iyon at naglalakad sa labas ng kanilang bahay nang may humingi sa kanya ng tulong na maapula ang sunog sa naturang kable ng kuryente, kung saan hindi naman daw siya nag-atubili at agad na pinangunahan ng pag-aksyon.
Naka-weekend research extended activity kami or on pass. Naglalakad ako para bumili ng merienda, may lumapit sa akin na mama na ano daw, may nasusunog. Tapos tiningnan ko yung sunog, kung anong klase yung sunog. Tapos nang nakita kong electrical wires ang nasusunog, sabi ko, "Huwag ninyong galawin para di kayo maano, pahamak." Tapos sabi ko, "Ang dapat diyan, fire extinguisher." Naghanap ako ng fire extinguisher sa mga kapitbahay, wala daw na available. Tapos tinakbo ko yung ano, na may nakapagsabi sa akin na sa barangay hall daw ng Tagas, meron daw na available na fire extinguisher. Kaya nagpunta ako ng barangay hall para maapula agad yung sunog. Tinakbo ko kahit medyo malayo. Tapos pagbalik ko, in-spray ko na yung fire extinguisher para agad maapula yung sunog.
Malaki aniya ang naging tulong ng RTC Bicol na naghubog sa kanya bilang isang pulis.
Malaking karangalan na mabigyan ng isang parangal ng Ano, institusyon na humubog sa akin na bilang maging isang mabuting pulis mula nung Public Basic Recruit Course ako hanggang ngayon na nandito ako ngayon bilang isang estudyante na Public Safety Senior Leadership Course. Ang mga itong accomplishment na ito, ito yung mga resulta ng mga natutunan ko dito sa Regional Training Center 5. Yun ang naipakita ko sa taong bayan at naramdaman nila kung gaano kaseryoso ang Police Regional Office 5 dyan sa temang serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.
Hangad naman ng RTC Bicol na naway magsilbing halimbawa si Masagca sa iba pang pulis na patuloy na isinasabuhay ang kanilang motto na "To Serve and Protect." Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.